Ay ah, guys? Bagong gupit guys. Ano? Ano? Ah, Bagong gupit yan guys oh. Ayan. Bagong gupit. Bagong hairstyle yan guys. Sinong paggupit na ganito? Oh. Comment lang. <laughs> ano guys? Bagong gupit. <laughs> oh. Puta. Oh. Gwapo na. Gwapo. Ayan Ayan oh. Nah, ya, ya jangan gupit <laughs> guys. Gupit uh, ini. Ya, jangan gupit guys. Oh, ya. Oh, tak gupit. Guys. Heeh. Mau gupit guys. oh, ada. Hmm, uh -huh. ta ibang style tuh, ah. Oh, oh ya no. Oh. Ibang style ya, no. Halo. Trim. Ah, uh, trim. Guys, so, trim nyo, no, guys? Naghanap, oh. naghanap. Hmm, naghanap, Oh, Comment lang, guys, kung sino mo paggupit nito. Ano? You know? Ang ganda ang gupit nyo, oh. no?